So we are back again, mga kabikers, kaballers, kapalikpik at mga tropa ko sa computer. Ang balita sa inyo at anong balita sa akin. Ayan na, si Albino Pacu, no? So ito na yung next monster fish natin na pinipicture natin dito sa channel, no? So ngayon, pag-uusapan natin ngayon si Albino Pacu, no? Bali, ang bilis na itong lumaki. Kung may mga newbies dyan na gusto mag-alaga ng isda na mabilis lumaki, no? Mag-monster kaagad. Eto na. Ito yung isda na pwede kong i-recommend. Kasi ito hindi ito maselan, eh, no? So lahat ng mga pagkain na pwede mong ipakain, kinakain niya, pellets, hipon, yung mga karne, yung mga raw fish, yung mga na chicken, minsan nga luto, pinapakain ko to, kumakain naman siya, no? Basta bago to, mabilis tong lumaki, no? Tsaka ang takaw nito, no? Ang sarap nitong alagaan kasi makikita mo sa isang isda kasi kapag yung inaalagaan mo, eh, pag pinapakain mo, yung talagang sunggab talaga, no? So yun eh, yun yung mga nagpapatanggal sa atin na stress kasi nakakalibang yun na ganun yung alaga natin na very aggressive, no, pagdating sa pagkain. So yun nga mga kapalikpik, eto na, no, kinolose up na natin itong ating albino pacu, no. Ang laki na nito, no. So siguro estimated ko more than 10 inches na to. Siguro kasi ngayon kung makikita nyo nasa 35 gallons siya, solo lang yan, ayan, no. Kita nyo, imagine nyo 35, ganun siya kalaki. Ang laki nito mga kapalikpik, ayan, solid na solid ang katawan niyan. Bumbu, no. Ito yung tinatawag nila na parang piranha, eh, no? Kasi meron silang katulad na mga, ayun, no, kita niyo ba? Yun. Tapos maliliit na ipin. Tapos yung kaya albino yan, kasi nga ayun, pula yung mata niyan, no? So original yan, no? Legit yan na albino kasi nga white ang kanyang mata. Ang maganda dito, yung mata na itong kabila, ayan, no? Kita nyo, mas maliit, no? Ang liit ng pula niya, no? Tapos yung kabila, malaki. Ayan, oh, ayan, pinapakita niya talaga. Oh, diba? Pero hindi siya bulag, ha. Talagang inborn lang yan, kasi lakas kumakain yan, eh. Talagang hindi niya naman niya iniinda kung maliit yung isang side ng mata niya, no? So, okay siya, no? So, yun, no? Ang laki na nito. Grabe, ngayon ko na lang din natitigan. Kasi nga, mas focus ako dun sa ibang monster. Ito, pinapakain ko lang talaga. Talagang pinapaboom ko talaga to, eh, no? Para lumaki ng husto, para pag pinicture ko sa inyo, malaking malaki na siya at very, kita nyo, ang kapal, oh. Ang kapal nito, mga kapalikpik. Ayan, oh. Grabe, oh. Ang gandang panoodin nito. Kaya kung mag-aalaga kayo, ayan, oh. Isang buong screen ang sakop. Ayan.
So estimated, yan nga, sasabi ko mga 11 inches na to siguro o more than. So hindi natin nasusukat kasi hindi naman natin inaano, sinusukat yan. Estimated lang yan pero gano'n siya kalaki. Ngayon, kung napansin nyo, clear lang yung aquarium nila, no? So wala na yung mga bato-batong nilagay ko kasi napansin ko, okay naman siya for design, no? Okay yun. Kaya lang pag nililinisan ko kasi, medyo nagkakaroon ako ng problema doon dahil nga yung mga dumi niya, yung mga excess na food, eh sumisingit sa bato, hindi ko ganong nakukuha lahat, no? Tapos, syempre, yung mga alikabok ng tubig, eh hindi lahat napipilter nito, no? So ito kasi may balak ko rin na palitan niya na mas malaki. Pero sa susunod yan, kasi ngayon okay naman. Kasi filtration niya, yung kita nyo, yan mga kapalikpik, yun. No? Simple lang niya, kaya may down spot na gano'n yung bumabaksak lang na gano'n. So okay naman siya, no? Ganyan lang, kaya kung mga mag-aalaga kayo, pwede na yung ganong klaseng aerator. Ayun, tapos mapapansin nyo, baka pinapansin nyo, ito, no? Kasi itong 35 gallons na to, eh nabili ko lang ng napakamura, no? Nasa 200 pesos lang yata ako binili. Kasi ito, feeling ko, ano to eh, sump. Oo, sump kasi to eh, ng isang nagbenta dati, no? Tapos may mga butas siyang ganyan. Or basta gano'n, no? May mga ibang pangkasamahan niya, katulad nito nasa taas. Same lang niya, no? So, yun, no? So, ang ginawa ko, kung mapapansin nyo, may butas yun, no? Ginawa ko, tinakpan ko lang, no? Nilagyan ko muna ng parang adhesive na madikit, then bumili, nagpakat ako ng salamin, then inano ko, sinilant natin. So, yan yan. Kaya may ganyan. Kaya, minsan nilalagyan ko ng design din yan para hindi ganong mapansin yun, no? Pero, yun nga mga kapalikpik, siguro by April, May, ililipat ko kasi to dahil nagbabalak nga kami na i-arrange tong aquarium set namin, no? Para mas maganda. Yon, no? So ito, titigan nyo na mabuti itong ating albino paku. Yan, no? Kita nyo naman, ang laki. Kita mo, ang tatalas ng ipin yan, no? Ang ganda na ito, no? Actually, mga kapalikpik, meron ditong iba pa. Itong paku na to, meron to yung parang gray, no? So, nag-alaga na rin ako, napalaki ko rin. Kaya lang, syempre, may lifespan yan. At hindi ko rin gano'ng naalagaan. Namatay. Pero this time, ito. Pangatlong paku ko na to na inaalagaan. So, this time, albino naman para maiba. So, yun, no? So, next picture natin. Yun, no? Nakita nyo ba yun, mga kapalikpik? Wait, ha? Susum natin. Susum natin. Yun! Yan yung ating next ipipicture sa inyo, mga kapalikpik. So, yun. So, sa ngayon, ito muna. Alright.
So mga kapalipik, hanggang dito na lang at maraming salamat sa pagsubaybay sa ating content, no, sa ating mga pinipicture na monster fish. At eto, iniisa-isa ko lang para at least makita nyo kung ano yung mga alaga natin. So meron pa akong isang fish doon, no? Actually dalawa pa, no? So yun, no? So sa susunod na vlog lang. So hanggang dito na lang mga kapalipik. Hanggang sa muli. Woo!